Hello and welcome back to my channel. Celebrity mom na si Angelica Panganiban, nagbahagi ng napaka-cute na video sa kanyang IG story, kung saan todo hataw sa pagsayaw ang kanyang anak na si Amila Sabine o mas kilalang Baby Bean. Talaga namang napakagaling na ni Baby Bean sumayaw at napakabibong bata. Kitang-kita ang saya ni Bean habang binivideohan ito ng kanyang mommy Angelica. Aliw na aliw si Bean sa tugtog. Talagang maraming mga taga-suporta ni Angelica ang kinagiliwan si Bean dahilan sa napakatalino nito at napaka-cute na bata. Narito at ating panoorin ang cute video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.